Hey, what's up guys? Good morning. Tayo mga ka-blindness ay ah, maglilinis muna tayo ng fish para sa procedure ng ating pagpiprito. Trip ko nang kumain kaya gagawa muna ako ng ulam syempre para di tayo magutom. <laughs> Okay, let's go proceed. Oh, wait, ang ating cameras ay itayo natin ng matino. Ayaw tumayo ng maigi. Wait, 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 wait. Hop, tira buhal. Let's go for the procedure. Ito naman na ilang piraso lang. Okay. Ito po mga ka-blindness ang malupitang paghawak ng paglilinis ng fish. Ayan o. Oh. Ayan po ang aking nililinis na fish. O, ayan. Tapos ang kasunod, atin na siyang gigilitan. Ganito ang paghawak. Iyon. Iyon. Dali na. Tapos tanggalin ang kanyang parapernalias. Tanggalin ito. Dibdib ng fish. At hasang bituka. Iyon, no? Ayan. At i-dispatcha na. Ito na, kasunod. Ito ang tinatawag na danggit sa may parteng Cebu. At dito naman sa amin sa Pagbilao ay baliwis. Ayan ho ulit ang procedure. Ayan. Hiwain ng ganyan. Medyo ang ating kutsilyo ay pumupurol. Wait. Atin munang medyo patatalasin.
Medyo pumupurol. Ayan, siguro pwede na. Siguro pwede na. Okay, back to proceed. Next fish. Ito ang tinatawag na kanuping daw. <clears throat> Iyon, no? Nako, may bisita pa parating na rin pesteng pusa. Galing mo! Ano ka sa hingi? Galing! Okay, tapos na. Galing mo! Okay. At dating gawi, gilitan. Mm-hmm. Galing mo, pusa! Galing mo! Iyan ka sa hingi. Galing! Oh, okay, tapos na. Okay, thank you guys. At dito na po natatapos ang ating uh, ginawang procedure sa paglilinis. Blah, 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 blah. Linis tuloy. Linis ng fish. Thank you, thank you, thank you very much. And God bless to all.